啊！对。 Aapat na ka kami guys. <laughs> <laughs> 5 6 7 Tuloy pa. Pito na tayo, pito. Init. Ito. Uy. pasok sa loob doon doon sa ano doon pasok Ay, ano? uy ano mo uy ayun pumasok huli ka dala mo na <laughs> na oh. Maraki na nila o. Oh. Uy, magalaw. Iisa na lang. Iisa na. Pabalay na natin yung ating biik at man ang ating baboy ay payat na. Okay, Guys, so pagpayat na yung inahin natin, pupurgay na natin. Let's go. Whew. Ah Tá? Huh?